Hello guys, ito nga pala ang ating shop. So, share ko lang sa inyo. Ito, itsura ng shop natin. Maliit lang pwesto natin. At ito yung mga na-repair natin na unit na HP. So, ang issue nito before, admin lock, BIOS lock. May password yung BIOS niya. So, ngayon, na-remove na natin yung password. So, itong unit ito galing sa US. And makikita nyo dito, tuloy-tuloy na yung boot niya. So, ito, two pieces yan, same issue. Tapos, hindi ma-install ng OS kasi nga may BIOS lock. So, ayan na, makita nyo nag-boot na. And itong tatlong to is for sale natin yan. Tapos ito naman guys, ni-repair natin to, Asus VivoBook. Ang issue niya, hindi stable yung display. Kapag pina-power on mo, mas madalas lagi siyang nagno-no display. Tapos, minsan magdi-display siya, pero siguro sa limang beses may open, dalawa lang yung magdi-display siya tuloy-tuloy. So, ito na-run test na natin to, kaya sure ball na tayo dito sa unit na to. Tutubusin na lang yan ng customer natin. Yan. Tapos ito naman, keyboard replacement. So, tutubusin na lang din. And then, ito naman guys. Ito, from no power, ni-repair natin. Ito, galing na sa ibang technician yung unit ito. Ito, goods na din. Ang issue naman niya ay, tawag nito, yung no, ano siya, galing sa ibang tech, tempered na rin yung board. Maraming ginawa ibang technician, hindi na pa-power on. Tapos, may pinalitan tayong pyesa, yun, nag-stable na yung ano niya, yung power. So, good na ito. Ano na lang, pipick upin na lang yan. And then, ito naman, itong unit na to, galing siya sa, tawag nito, nag no power din to, itong unit na to. Mababa yung current feeding niya. And ito yung last time na vlog ko to sa TikTok ko. And then, nang after ko mapapower, yeah, maayos yung motherboard, sira yung keyboard. Eh, so, orderan din ng keyboard, papalitan para magte-trigger na yung power button. So, hindi kasi mag-trigger power button. After ko ma-repair yung motherboard niya, need ko pa i-jumper yung ano, yung do sa yung 3 volts supply ng power button. Need ko pa i-jumper sa ground para lang mag-switch siya sa on.
And then itong MacBook naman na ito guys. Ito MacBook Air 1466. Customer item to guys eh. Ano nangyari is, tawag nito, hindi na tinubos sa atin. So ngayon, dahil sa hindi tinubos, ginamit na natin, di ba? So may permission naman sa may-ari yan. Parang no power din yan. Yan. Tapos, in-install na rin natin ng Monterey. Okay. So, goods to. Gamit na gamit sa itong MacBook na to kasi maganda yung speaker niya. Ito naman yung ano natin, working station na pinagkahirapan natin pundaran. So, ilang beses ko na nababanggit to sa mga previous vlog natin. Ito yung workstation na ano ka, isa sa pinakamahirap i-ano, tawag ito, i-build. Kasi pag kailangan maganda gamit mo guys, kapag medyo pangit yung gamit mo, mahirapan kayo mag-repair. Diba? And makikita nyo dito, ang tawag nito is board view. Kumbaga yung pinaka-actual view ng isang motherboard ng laptop. So ayan naman, na i-scroll down, scroll, ayan. Ayan na. Zoom in, zoom out. So dito makikita nyo yung bawat click. So may lalabas na label dito. Ba, for example, itong MOSFET na yan. Ayan o. Lalabas yan yung gate niya, ground. Tuturo niya kung saan siya papunta yung mga signal. O, ayan o. Diyan siya connected. So yung mga ganitong board view na di-discuss yung paano gamitin pag nag-undergo kayo ng seminar. Apo. Tapos ito naman yung laptop natin na almost 4 years na sa atin. Actually, nagka-problem na rin to before. Biglang nag-no power. So dahil technician tayo, ni-repair natin. So ayan, buhay ulit. So ang specs lang naman ito, Core i7 4th generation, 16 gig ang RAM. So gamit na gamit ko talaga siya sa pagre-repair. So naka-dual monitor lang tayo, no? Naka-extend lang. Kasi itong last upgrade na ginawa ko dito sa tools ko, itong ano na to, microscope. So ito, nabili ko lang to ng murang halaga, mga around 6,500 kasama na shipping. So ito sa taan na to, taga Bacolod o taga Cebu yung nagbenta. So original siya from Japan, Olympus SA61. So makikita niyo dyan. Tapos talagang ano, sulit yung bili ko dito dahil malinaw, clear yung mga lens. Yun. So na iba ito rin pala guys, di ko na nasama last time sa vlog natin. So kailangan nyo rin ito mga ganito, mga adapter pag sa mga laptop. So makikita nyo ito yung mga stock natin. Huwag may need ng parts ng upgrade, SSD RAM.
Nagre-repair din tayo ng cellphone. Pero bihira tayo maka-good deal sa cellphone. Kaya mas focus tayo sa laptop and sa mga MacBook and GPUs. So kapag gusto niyo guys magpadala ng repair, send nyo lang sa atin yung mga unit nyo. Nationwide guys, accept natin yung repair nyo. Basta sagot nyo yung shipping fee, pag-usapan natin ang ating labor doon sa FB page. So FB page natin, JAZZ ENSO. So mas update tayo doon, mas active tayo doon, I mean. So kaya kung may mga tanong kayo, pwede nyo ako i-PM magkano possible magagastos nyo sa repair. So yun lang guys, ang ating quick video para sa araw na to. So ito lang yung simpleng shop natin. Diyan yung mga customer pag dumating. So meron din tayong Google Maps pag gusto nyo. So ayun lang guys, maraming salamat.